Sa panahong yaoy, ang buo kong damdam ay nanaw sa akin ang sandaigdigan. Nag-iisa ako sa gitna ng lumbay, ang kinakabakay sarili kong buhay. May dalawang buwang hindi nakatikim ako ng linamnam ng payapa't aliw. Ikalawang sulat ni Amay dumating, sampu ng sasakyang sumundo sa akin. Saad ng kalatas ay biglang lumulan at ako'y umuwi sa Albanyang bayan, sa aking maestro nang nagpapaalam, aniyay,
Florante, bilin ko'y tandaan. Huwag malilingat at pag-ingatan mo ang higanting handa ng Konde Adolfo. Umilag-ilag kang parang basilisko. Sukat na ang titig ng matay sa iyo. Datapwat huwag kang magpapahalata. Karuk mo ang lalim ng kaniyang nasa. Ang sasandatahi, lihim na ihanda ng may pagtanggol sa araw ng digma.
nagkabitiw kaming malumbay kapwa, tanang kaeskwela, matay lumuluha. Si Menandro'y labis ang pagdaralita, palibhasa'y tapat na kapwa bata.
Sa pagkakalapat ng balikat namin, ang mutyang katotoy di bumitiw-bitiw hanggang tinulutang sumama sa akin ng aming maestrong kanyang amain. Bininit sa busog ang siyang katulad ng tulin ng aming daong sa paglayag. Kaya di naglaon pa ako'y yumapak sa dalampasigan ng Albaniang siyudad. Pag-ahon ko'y agad, nagtuloy sa kinta. Di humihiwalay ang katotong sinta. Paghalik sa kamay ng puon kong ama, lumala ang sakit ng dahil kay ina. Ano pa't ang aming buhay na mag-amay, nayapos ng bangis ng sing isang dusa. Kami ay dinatnang nagkakayakap pa niyong embahador ng bayang Krotona.